Senator Sherwin?
Madam Chair, just to remind the body, itong taong to, twenty-six years ago, nagnakaw ng twenty-four million, nagpanggap ng namatay para hindi siya makulong, tumakas sa Amerika, at ngayon bumalik dito, at bigla nilang himala, gustong tumulong.
Hmm.
Eh, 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 Dapat maalala natin na krim- kung buhay pa ito, nakakulong na ho ngayon, twenty-six years ag- uh, twenty-six years ago.
Ba't ka nagpanggap na patay ka na?
Yes, pro tempore.
Ha? Ba't ka nagpanggap na patay ka na para ma para matakasan mo yung kaso, ganun ba? <laughs> Yun na sigurong solusyon. Nagpanggap na patay ka na. Sagot. Come on. You answer.
Miz Maslog.
That case still pending, sir, in Sandiganbayan, sir.